Pag nilagay natin sir, thirty lang talaga. Huwag natin siyang haluan ng metal eighty. Para yung gasgas na talaga nito, walang halong metal. So ito sir, pagtanggal nito sir, kung may mga screw lang kayo, pako yan, ganyan to. Magnetic na naman to sir. Kasi ito kasi, ito yung lalagyan natin mamaya ng resin pad niya. Yung mga parang yung parang resin. So ito sir, magnetic lang siya. Itong tornilyo sa tatlo, lagay lang.
Trenta?
Hindi pa ako na sir yung supply sir.
Supply, supply. Anay tulo dire.
Di sir, iba rin itong ito, may mga number din to.
trenta, pagkuha trenta. Yan na, ito. Trenta lagi. Tulo, trenta.
So ito sir, kasi ito, di ba, kulay red kasi ito. Inas ko kasi si, tinanong ko Sir Perks kasi kung ilang P S I ito. Nasa three five daw siya. three five to four thousand. So M F, medium tour lang siya. Kasi ito kasi sir, may soft, tsaka hard siya.
Mm.
Yung hard kasi P S I three, five thousand pataas din siya eh.
Mm.
Yung soft naman, yung kulay gold nito, three thousand lang talaga siya.
Mm.
May sariling kampara sa mahihilig mag-hiking, magpahinga sa tanawin, hangin ng
May supply na to sir, no?
Oo na.
bundok, yakap ang kaluluwa. Stress sa syudad, dito'y nawawala.
Ito muna sir.
Kada weekend parang bagong simula.
Pagkuha ko sa kasupply.
Sa likod ng lens, andun ang saya. Sa pag-akyat bundok, sa alat ng pawis, kasama ang pangarap, unti-unting binubuo.
Ay, pagkuha po gani bin. Amin, duha. Duha, ayan pares.
Kabukiran Tour, kwento ng buhay, ride sa ng gubat sinusuyo,
Supply usa.
Ito yung handle niya sir, ito na naman, adjustin natin sir.
pagkain lokal, kalikasan tanaw.
Hugutin natin itong pin na to.
Sa bawat video, pangarap ay ginagawa ng daan.
Lagyan natin ito. Nasa sa inyo sir, kung anong gusto nyo, nasa operator kung ano.
Di man madali, tuloy lang ang biyahe. Bawat tanawin, alaala at karanasan.
Wala na usa. Usa.
Hanggang marating
Kasi sir, ang importante huwag na tumawala kayo. Hanggang sabihin mo
Ang lock, lock. Mm.
Tunay Kabukiran
single phase naman kasi nakatakter lang.
Oh, single face.
Laging may kwento sa bawat patag at bangin. Tuloy ang lakbay.
Diri sa mo be? Diri sa mo.
Basta't may motor, bundok at kamera.
Ito na.
So ito kuya, may araw naman to. Ikutin na natin to siya. Pag ikot na yan sir, saka pindutin natin itong kulay green. Ito kasi variable speed nito eh. Pag pinindot natin yung gagana yan siya.
Emergency stop yan, sir.
Ito sir. Pag pinindot mo ito siya, papatay na siya agad. Pero pag binuhay mo siya, sama ko. So yung variable niya sir, pinakamahina niya, three hundred sixty. Yung variable niya.
Mm.
So pag ito na yung variable speed niya, adjust mo siya dito. Pero pag metal pa lang kayo sir, kahit pag four hundred pa lang kayo, four fifty lang siya. Ito yung gawin niyo, pwede niyo siya basahin. Lagyan ng tubig.
Ah, pwede ra.
Para, pwede pa kuha ng tubig para.
Ah, pag,
May standard niya, sir.
Tubig, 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 tubig,
pag tubig.
Sa metal tayo sir, sa metal testing standard niya.
tubig, tubig.
Di ba abante din siya? Ayan siya.
Isang daanan lang talaga, pataas, pababa.
Yes sir. Then pag lumipat kayo dito na, mag-overlap kayo ng tubig sa kanya. Di ba? Yan ang dinaanan niya sir.
Oh.
Daanan mo siya mag-overlap. Yan, ganyan. Kasi once na mag zero zero kayo, for example, ganyan. Once na mapinit ko na, hindi mo makikita yung mga dinadaanan. So, pinaka-importante na kasi mag-overlap kayo. Just ikot.
Overlap lang lagi.
Ano lang. Tapos turn nyo lang siya ng konti, ganyan.
Atras, baba na naman.
Yes, sir.
Atras, baba.
Ganun lang. Huwag mo siya i-steady, sir. Patayin mo muna, sir.
Ikaw, nakuha.
Patayin mo. Nakuha.
Sa likod ng lens, andun ang saya.
Kasi once in-steady mo siya, bumalik siya sa gagana na siya.
Sa pag-akyat bundok, sa alat ng pawis, kasama ang pangarap, unti-unting Kabukiran Tour,
Mamaya na lang ito muna isa. Huwag mo na siya na paganahin na, steady lang. Kagaya ng ginawa mo. Tingnan mo, lumubog ko na. So kailangan, pag pinagana mo siya, galawin mo siya, Kasi once na sira yung gamit mo, sir, uhugay na talaga tuhugay yun. So, kailangan talaga matulak mo siya. Saka yung lakad niyo, sir, pag nag-try ka dito, yung sakto lang. Yung ganito lang talaga. Para mag-try ka talaga yung power. Pwede pa ba siya naman?
Sige, operate. Op- operate eh. Ben.
Ito na kaya yung camera. Ikutin mo yan, sir. Eh, diretso mo muna siya. Pag overlap na ito, dito ka dumaan. Diretso, ituwid mo lang. Huwag mo siya pabigatin sa kaliwa. Saka kung anong dinaano mo pa abante, yung pa rin pasok. Yes, please. Dito ka. Umatras ka na sa dinaanan mo. Yung pa rin daanan mo.
May sariling kumpara sa mahihilig. Pag-hiking, magpahinga sa tanawin, higit hangin ng bundok, yakap ang kaluluwa, stress sa
Ganito sir, di ba yung machine natin medyo gumagalaw na siya?
Mm.
Sa flooring kasi yun na di siya pantay talaga siya.
Ah, okay.
Ah, kasi ito naman, pag gumalaw to, gumagalaw na siya. Sa flooring na di siya pantay.
So, hindi siya pantay.
Ah, ano.
Oo.
Pag kalog-kalog.
Ah, di
Oo.
Ah, lagi.
yan siya pantay.
Oh, lagi oh, basta kalog, pantay.
Kaya tingnan mo dun, pantay siya.
Hindi, kalog, kalog, kalog na.
Pag ito kasi kasi flat talaga ito eh, pantay siya sa ilalim.
Oo, pantay.
So kaya siya ito, ipipinis natin ito. Para makita yung finish.